Hanggang ngayon ba ay nakakaproblema pa rin ba kayo ng partner mo? Halos ikaw na lang palagi ang naghabol sa kanya at gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Pero nararamdaman mo na napakatigas ng kalooban at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo. Basta one hundred percent lamang ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Una, ang gagawin mo, dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate talaga. Kaya ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang basong malinis na tubig at lagyan mo ito ng kaunting asin. At pagkatapos, hawakan mo sa dalawang kamay mo ang baso, ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong tubig at asin, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin mo na itong tubig. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Kumuha ka lamang ng isang basong tubig, lagyan mo lamang ng kaunting asin at ibulong ang spell at inumin ito. Ito'y napaka-epektibong ritual. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.